Oh my Ano?
Seryoso? Maliit na bote? Meron akong karaniwang laki.
Wow! Tingnan mo ang malaking garapon ng honey jelly na ito! Astig! Ha?
Mike.
Buti na lang at ito'y patakaran!
Huwag mong gagalawin ang mga panghimagas ko! Akin yan!
Kakainin ko ito. Wow, ang sarap! Nagiging bubble gum din ito. Mike, ikaw naman.
Natutuwa akong magsimula. Buksan na natin ito, pigain natin. Napakaakit-akit at masarap. Gusto ko pa!
Inumin ito.
Ang bote!
Oh.
Alam mo, hindi pa ako nakatikim ng ganito kasarap na pagkain. Ayun! Naubos ko na ang bawat patak. Paalam sa bote! Ito ay...
Sa susunod, magkakaroon siya ng 6 na pinagyayamang bata. Diyos ko!
Aray, Mike! Anong ginawa mo?
Oo, ay paalam.
Oh, dumikit ito sa buhok ko! Ay, ay, hindi ito gumagana!
May naisip na ako? Ayan na. Oh, bumalik na. Mike, huwag mo na itong gawin ulit. Nakakatawa talaga kayo.
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi ko.
Magpapalobo ako ng bula! Ang laki! Ikaw naman, Brady!
Ayos! Buksan natin ang bote. Oh, hindi ito gumagana. Hindi ko ito mapiga palabas.
Masusuka na ako!
Pasensya na, mga kaibigan. Nako, ang baho mo. Medyo nakakahiya, pero may naisip akong ideya. Tatawagin kong helicopter ang sarili ko.
Oh, ikaw nga.
Paalam! Kailangan kong magayos.
Kakainin ko siya papunta sa lutuan. Totoo lang, hayaan niyo akong ilagay ito sa bote.
Wow! Tinulak nila sa gilid ang malaking chewing gum ko. Masarap, di ba? Ang tamis at kamangha-mangha. Mahal ko kayo.
Mahina na siya. Ano?
Ang liit naman ng pack ng Pringles.
Seryoso!
Ano? Paano ka naman? At napakaswerte ko! Teka! Nalampasan ni Brainy ang lahat. Magkakaroon pa rin ako ng malaking bag ng Pringles.
Nakakatiis na tayong
Huwag ka nang mainggit! Zane, nagugutom ka na!
Oh, sige. Oo, ako ang may pinakamaliit na package na nakuha mo, pero may laman pa rin. Pero isa lang, hindi yon sapat. Wala nang iba.
Sige, subukan natin ang meron tayo. Napakaliit nito. Pero maganda ito. Mike, ikaw na.
Talaga? Subukan natin ito.
Makikita kita ulit sa susunod.
Wow! Ang sarap ng chocolate chips! Ito ang unang beses na ako'y...
Subukan
Mo ito! Napakasarap! Oh, mukhang masarap sila. Gusto ko talaga ng isa. Ano?
Oo. Sige. Sige.
Hindi ko kaya!
Mga babae, sa tingin ko may problema tayo.
Naipit ang kamay ko sa bag ng kulubot. Oh, hindi ko mailabas! Kadiri! Ano yan? Aba? Diyos ko!
Gawin na natin ito.
Kita tayo ulit. Kita tayo ulit. Paalam. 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 Paalam.
Ah, hayaan mong tulungan kita.
Tulungan! Tigil! Ano tulong?
Teka, kaya ko ng konti?
Nakuha ko lang! May hawak akong piraso ng ulo ko.
Aray!
Ulo ko!
Oras na para gawin ang libro.
Hindi mo kailangang sundan ako.
Ay, naku.
Oh, wala naman. Oh!
Pinapatawa mo ako!
Hindi naman ganun karami.
Paano mo nagawa ito? Tara na! Ano? Huwag kang mag-alala!
Umaambon ng kasayahan.
Ka!
Tingnan natin.
Oh, nabot ko na. Kaya!
Teka, tayo na.
Alam ko.
Wow! Wow!
Tignan lang natin.
Itaob ang lata.
Tingnan mo ang lahat ng aking chips. Mayroon akong buong bundok nito.
Napakalaki! Tila ba?
Nakakatakot. Nabigla ako. Kasinlaki ito ng ulo ko. Napakasarap!
Magaling!
Tuloy na tayo! Sandali! May plano ako! Kailangan ko ng malaking baso. Ipapakita ko sa'yo ang gagawin ko.
Ano ba ang nangyari?
Perfecto! Babasagin natin ang malaking chip sa maliliit na piraso at itapon lahat sa malaking baso. Kailangan nating punuin ito ng mga piraso ng chichirya.
Hoy!
Ano yon?
At ngayon, ang pinakakawili-wiling bahagi ay tunawin ang lahat. Oh, ito ay magiging masaya. Tabingi ka muna. Mayroon akong malaking baso ng tinunaw na tsokolate.
Kapayapaan! Kaya...
Ang astig talaga ng mga mukha nyo.
Panahon na para inumin ito. Tingnan mo ang aking astig na straw.
Halika dito. Ikaw, halika na.
Gusto ko ito. Mukhang masarap. Britney, maaari mo bang i-share? Hindi. Ayaw kong mag-share. Ang malaking basong ito ng tsokolate ay para lang sa akin. Hindi ko alam na sobrang sakim ni Britney. Pero may spatula at straw kami at pwede naming inumin lahat ng tsokolate gamit ang mga ito. Ang sarap naman! Gustong gusto ko ang tsokolate! Ano? Paano? Nasaan na? Hindi pwedeng inubos ko lahat! Ay naku! Ninakaw niyo ang tsokolate ko. Cookies?
Ito ay... Ha!
Nahuli tayo! Isang kuneho ito! Ang cute na maliit na Maltesers! Tiyak na napakasarap! Ano? Lolo!
Ah! Isa akong malaking kanto ng Maltese Wow!
Ito ay mga candy.
Lolo!
Bakit hindi mo makuha iyon?
Ay, Diyos ko.
Pero talagang...
Sa wakas, pabor na sa akin ang swerte! Magsisimula ang isa sa pamamagitan ng...
Kasama namin si Britney, may pinakamaliit ako.
Medyo...
Oh, alam ko na ang gagawin. May laman ito sa loob! Isang gummy bear! Ang galing! At sobrang sarap! Ngayon, ibabalik ko na ang takip at susubukan ko na.
Isa akong profesional.
Ang chocolate cube mismo?
Oh! Tulong! Mike, ikaw na! Halika na!
Ano ang itlog? Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Oh, ano?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Aray. Pero, tara na.
Wow! May mga Skittles sa loob!
Pasensya na. Naku!
Ang pinakapaborito kong candy sa buong mundo.
Paalam.
Well, kakainin ko na ang Skittles ngayon at ang espesyal na straw tube na ito ang makakatulong sa akin dito. Ang bilis nito! Sarap! Oh! Ngayon, balikan na natin ang cube mismo. Ha! Tignan mo! Nabuksan ko ito at ngayon ang dami kong candy. Huwag mong hawakan, ha? Kakainin ko lahat hanggang sa huling bola. Ayos! Yan na yun! Mahilig ako sa Maltesers. Turn naman ni Jay. Huray! Simulan ko sa pagbabasag ng kubo.
May maliit na loro sa web.
Oh! Hindi! Hindi ko kayo kailangan!
Oh, ang bigat nito! Huwag mong kainin! Iniisip mo ba ang iniisip ko?
Bantayan ito sa pamamagitan ng
Marshmallows! Ginagatasan ko sila! Ang sarap-sarap! Gustong-gusto ko ito!
Ang lambot mo at ang cute mo.
Ang sarap! Anong ginagawa mo? Ang sarap! Wow! At ang laki nito!
Gusto ko rin ito. Ayos.
Sige. Oh, kaya. Hey.
Bakit mo kinakain ang candy ko? Oo, napansin niya.
Kaibigan kita!
Sinabi ko sa'yo na huwag mong kainin yan. Sige, may isang buong kubo ng mga pagkaing masarap ako. Ang sarap.
Kumbaga, ako ay magiging...
Salamat. Wow, isang maliit na cake pop. Ang cute. At ikaw? Well, meron akong normal na cake pop. Maganda rin ito.
Wow. Sige.
Ano?
Jake, may malaki. Ang galing!
Hindi! Ako ang una talaga, hey! Mukhang masarap niya! At masarap ito. Pero yun lang. Sino na ang susunod? Ah, oh, hindi, hindi, hindi. Ako na, Jane. Tikim ako. Ang ganda sa loob. Gusto ko ring subukan. Oh, ako na ba? Oh!
Manatili kang kalmado, Emmet. Salamat. Walang anuman. Hindi. Wala akong pagpipilian. Oh, wala akong pagpipilian.
Subukan ko ang malaking cake pop ko. Ano? Ang bigat talaga? Hindi ko ito mabuhat.
Pagpipilian. Wala akong pagpipilian.
Hindi gumagana. Mag-isip ng tama. Kaya kong hiwain ito. Hindi madali ang pananahi, pero kaya ko ito.
Sawa na ako sa mga bibig na ito. Uha, uha.
Wow! Nagawa ko talaga! Ang ganda at napakahigpit!
Tingnan ko nga.
Maging...
Oh.
Oh, ang sarap.
Pwede ba nating tikman ito?
Ang cake pop ko? Sige na nga! Maraming salamat, Jade! Ikaw ang pinakamahusay! Sobrang sarap! Bon appetit, mga kaibigan!
Salamat!
At ngayon, humihiling siya ng isang tambak ng pancake. Walang duda.
Oh. Lola, gumising ka. Kailangan nating gumawa ng mga pancake.
Oh, alam kong gawin yan. Si Lola at Chef ay nagmasa ng masa ng napakabilis na walang nakanotice nito. At ngayon may mga masarap na pancake.
Mukhang masarap. Pero mas kaya ko pa. Magdadagdag ako ng food coloring sa masa. Magkakaroon ng iba't ibang kulay.
Wow! Nagpasya si Andy na aliwin ang sanggol ng isang bagay na kakaiba. Tingnan mo ang makulay na dough niya. Magiging masarap at maganda ito.
Oh, napakabarumbado mo, Andy. At sa totoo lang, pinakamahusay ang mga pancake kapag may maple syrup at piraso ng mantikilya. Ito ay simpleng napatunayan sa pagdaan ng mga tao na recipe. Hotcake na may maple syrup, hindi na ito ikagugulat ng sinuman. Narito ang isang serving ng hotcake mula sa isang professional.
Oy! Oy!
Kakailanganin ko ng itlog para diyan. Ang tawag sa resiping ito ay poached egg. Kailangan pakuluan ang tubig sa kaserola at basagin ang itlog diretso sa tubig. At habang naluluto ito, kukuha ako ng mga hiwa ng ham at dahon ng gulay at ilalagay ko ito ng maganda sa pagitan ng mga pancake. Panahon na para pahalagahan ng sanggol ang pagsisikap ng mga kalahok sa hamon. Una mula kay Andy. Masarap talaga sila, lalo na kapag sinamahan ng marshmallows. At ngayon, subukan natin ang mga pancake mula kay Lola. Mukha silang simpleng-simple, gayunpaman, napakasarap. Ang mga pancake mula sa chef ay mukhang kakaiba, ngunit ang hilaw na pula ng itlog ng poached egg ay nakakadiring tingnan. Hindi ito na-appreciate ng sanggol, at ang panalo ay napunta kay Andy.
Oo, nanalo ako.
Hayaan mo akong ayusin ito para sa iyo.
Oh, huwag mong hawakan iyan, Lola.
Pansin, lahat. Gusto ng baby ng makatas na steak. Walang tanong. Kaya ni Lola yon? Sigurado ka? Oo.
Ayos lang ako.
Ayun na. Kukunin natin ito at iprito. Walang komplikado. Paano ka magpiprito ng walang mantika? Kailangan mong lagyan ng mantika ang grill pan ng maayos. Oo! Maglalagay din ako ng mantika. Oh, Andy, huwag maglagay ng sobrang mantika. At syempre, dapat mong subukang maipasok ang mantika sa kawali. Ngayon, ilalagay na natin ang isang pirasong karne sa kawali at iprito ito. Wow, namangha.
Tara na!
Siyempre. Oh, kaya ko rin gawin ito.
Siyempre, Andy, ang mahalaga ay hindi palampasin ang kawali.
Hindi ako nagmintis.
Binata, panoorin, at matuto. Sa pamamagitan nga pala, ang steak ko ay halos tapos na. Ngayon, maaari ka na ring magdagdag ng asin. Ayos na hagis.
Sobrang galing. Lola, tingnan mo, bibigyan kita ng sakay ngayon. Tingnan mo, parang totoong chef ako.
Hindi!
Oh, hindi! Nahulog ito sa sahig.
Oo. At nakolekta nito ang buhok at dumi, at hilaw din ito at hindi pa luto.
Baka hindi niya mapansin.
Oh my God. Oh, hindi mo maihahay ng ganong pagkain.
Hindi ko alam ang gagawin. Maglalagay ako ng mas maraming ketchup. Matatakpan nito ang lahat ng kapintasan. Ayun!
Ang bango. Oh, salamat, Mia. Ang ganda ng steak ko. Kailangan na lang idagdag ang springs at rosemary bilang dekorasyon. At yan na lahat ng dekorasyon mo, Lola? May alam akong mas maganda. Alam ni Mia ang sikreto ng tanyag na gintong steak. Magiging totoong gintong steak ito, katulad sa pinakamahal na restaurant. Ang karne ay dapat hiwain gamit ang matalim na kutsilyo para hindi masira ang hitsura ng steak. Ganun nga. Hindi ko alam yon. Handa na.
Ngayon, pwede mo na itong ihain. Sa wakas, maaari mong tikman ang mga putahe. Ang karne na may ketchup ay hindi nakakaakit ng gana ng sanggol. Tingnan mo lang. Makikita mo ang buhok at dumi. At ang gintong steak, iniisip ko kung matitikman ito ng sanggol.
Mukhang masarap pero hindi nakaka-impress. Amoy masarap ang steak ni Lola at higit sa lahat, nagustuhan ito ng sanggol. Simple at walang pasiklab, pero ang sarap. Ang steak ni Lola ang walang alinlangang nangunguna. Nanalo ako! Horay!
Panahon na para kumain ng panghimagas at gusto ng bata na kumain ng ice cream. Alam ko ang mga recipe, pritong ice cream. Pero marunong bang gumawa si Lola ng ice cream?
Walang komplikado.
Kaya ano ang nasa recipe? Kailangan mong hiwain ito ng maliliit na piraso. Sige.
Ang ganda. Ngayon ay hihiwa-hiwain ko rin ito. Ang dali-dali lang. Gusto kong maghiwa ng ice cream.
Oh, mag-ingat ka sa mga kutsilyo mo, binata. At huwag mong ihagis ang pagkain sa kusina.
Nadala ako. Pasensya na, Lola.
Iyan ang nangyayari kapag mga baguhan ang nagtatrabaho. Samantala, naihanda ko na ang lahat. Kailangan pang tapusin ang ulam sa pamamagitan ng magandang pag-serve. Oh, lahat ay lumabas na perpekto. Idedekorasyon ko ang ice cream ng zest ng lemon. Ang asim ng lemon ay magandang kaakibat ng tamis ng ice cream. Ilang dahon ng mint at konting usok ng dry ice. Ganito ang pag-serve ng ice cream sa pinakamasarap na mga restaurant.
Ang galing.
Tingnan mo ito. Hindi ka panipaniwala.
Ayos!
Inihanda rin ng Lola ang lahat. Hiwain at paikutin. Hindi talaga nagwo-work. Nakaipit ang sorbetes. Sige, lagyan na lang natin ng chocolate syrup sa ibabaw. Nakakatawa yan!
Malapit na rin akong matapos. Walang kahit anong komplikado. Ngayon ilalagay ko ito sa mangkok at lalagyan ng whipped cream. Gustong gusto ko ito. Magdadagdag ako para sa sanggol.
Ngayon ay magwiwisik ako ng mga rainbow na Skittles na candy, isang sugar straw para sa kagandahan, at ilang Oreo na cookies.
Pakiusap.
Lola, papayagan mo ba ako?
Okay.
Oh, salamat! Ngayon ibubuhos ko ang chocolate syrup.
Oh, oh.
Oh, ang daming asukal. Oh, oh, oh!
Well,
Tingnan natin kung ano ang iniisip ng bata. Ang kulay na ice cream mula sa aking kapatid ay mukhang napakaganda, pero ang magandang presentasyon mula sa chef ang mas nakaapekto sa bata. Oras na para tikman ito.
Iyo.
Oh, sabi ni Lemon masyadong maasim. Oh, ang mga hiwa ng ice cream at tsokolating syrup ay mukhang hindi kaaya-aya pero walang kakaiba ang lasa.
Sa wakas, oras na para tikman ang ice cream mula sa kapatid. Whipped cream, sugar straws, at Skittles. Napakasarap na kombinasyon. At ang nanalo ay kapatid.
Oh, alam ko yan. Lola, halika't yakapin kita.
Mga kaibigan, mag-concentrate. Ipagpatuloy natin ang ating culinary duel. Ang susunod na kahilingan ay croissant. Gustong-gusto ng mga Pranses na kumain ng croissants na may kape para sa almusal. Oh, Lola, mula ka ba sa France? Marunong ka bang magluto ng croissants? Alam ng Lola ang lahat. Pwede itong ilagay sa oven at hintayin nating maluto.
Kaya ko rin yan. Sandali lang at maghurno tayo.
Magaling, Apo, hindi ko sinasang-ayunan ang frozen na dough.
Oh.
Hindi naman ganun kahirap na lutuin ito ng sarili. Sa pamamagitan nga pala, ang ating chef Mia ay nagtrabaho sa mga pinakamahusay na restaurant sa Paris at alam ang pinakamatandang recipe ng croissants. Ayon sa recipe, ang mga putahe ay inihanda mismo para kay Louis, ang hari ng France. Kaya't ang sanggol ay naghihintay ng isang tunay na royal na dessert. At ang magkapatid at ang lola ay nanonood sa mga galaw ng chef na may paghanga. Napakahusay niyang masahin ang masa, inilatag ito sa mga patong at iniikot ito. Anong galing? Kailangan na lang ilagay ito sa oven at maghintay.
Hindi ako makakapagluto ng sobrang astig, pero magdadagdag ako ng Nutella sa aking croissants. Oh, ang paborito kong tsokolate nut paste. Masarap!
Oh, anong klase ng asal ito? Panahon na para kunin ang kanilang croissants. Kay ganda at kay Rosyado. Andy?
Ano?
Parang ang husay mo.
Oh, hindi! Hindi yan!
Napasobra ang kapatid sa Nutella at nasunog ang kanyang mga croissant. Oo, talagang napakasarap ng chocolate paste. Huwag mag-alala. Ayos ka lang. Oo, nahurno na ang mga croissant. Panahon na para magsimula sa paghahain. Kailangan ko ng hiwa at pwede mong ibuhos ang nakahandang cream. Magdadagdag ako ng mga strawberry at idedisenyo ko ang ulam gamit ang pulbos na asukal sa ibabaw. Voila! Handa na ang lahat. Ngayon pwede na nating subukan. Mukhang kahila-hilakbot ang mga nasunog na croissant mula sa kapatid. Oh, hindi sulit subukan ang mga ito. Oh, anong bango! Ang mga croissant ni Lola ay masarap, matamis at napakasarap. Talagang nagustuhan ito ng ating sanggol.
Grabe!
Wow! Mga presa, matamis na cream at masarap na masa na ginawa ayon sa recipe ng hari. Walang duda, ang mga croissant mula sa chef ay
Ang sarap.
Oh, salamat.
pumapangalawa. Oh, alam ko na iyan.
Napakabait mo.
Nagustuhan
Nasa na tayo? Ngayon nakakandado na tayo dito. Kahit sumigaw, mukhang merong isang bagay na napaka-interesante dito.
Sige. Sige.
Mary, ano ang ginagawa mo?
Sinusubukan kong buksan ang mga kahon na ito. Ano kayang nasa loob? Hay, tingnan natin. Marahil may susi sa kahon na ito.
Tingnan mo, may iba pa ron.
Mag-block tayo.
Hindi ako papasok diyan.
Sige.
Iminumungkahi kong lutasin ito sa tulong ng isang tula. Kukunin ko ang susi. Tila, kakailanganin kong umakyat para sa...
Susi?
Wow, ano ang nasa loob? Siguro ordinaryong tubig.
Gusto nilang malaman, he?
Sige, tingnan natin. Hindi ito ang susi. Isang isda ito. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Mas mabuti pang ibalik ko ito sa tubig kaagad. Interesado pa rin tayo sa ibang bagay. At ayan ang susi. Mary, sumama ka sa akin. Ang pulang susi ay nangangahulugan na magagamit mo ito para buksan ang pulang ligtas.
Buksan natin ito at tingnan.
Teka, ako ba ay...
Dine, may dinamita dito.
Kalma ang isip.
Oh, nakakatakot! Ano ang dapat nating gawin?
May naisip ako. Sana nadala ko ang mga pamputol ng wire. Ayan na. Mary, pwede mo bang putulin ang wire?
Mas mabuti kung gagawin mo ito.
Susubukan ko. Sana hindi sumabog ito paggamit ng dinamita. Mukhang ang dilaw na kawad ang tamang solusyon. Ah, gumana. Walang gumana. Pero ngayon talagang kailangan ko ang iyong brush.
Ha?
Bingo. Talagang kahila-hilakbot ito.
Mary, pwede bang tigilan mo na ang katamaran? Mabuti pa pumunta ka na at kunin ang susunod na susi. Tara na!
Okay, malakas ako. Kakayanin ko ito.
Ano kaya ito? Tingnan natin ilang tainga. Isa itong marmalade bear. Sa totoo lang, masarap ito pero kailangan ko talagang kunin ang susi. Heto na, at ayokong mahulog ito. Oh. Mia, buksan mo ang safe. Heto pa isa, tara ikaw na, tingnan natin.
Ikaw na matandang demonyo.
Senyal?
Wow! May glitters na ako sa buong mukha ko ngayon. Piliin at kilitiin ang makeup.
Oh!
Bakit mo kailangan ng makeup? Mas mabuting hanapin ang susi. Tara na! Sana wala namang masyadong nakakatakot sa loob. Interesante. May gumagalaw. Baka dinosaur o buwaya? Hindi. Masyado silang malaki. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow, hindi pa ako nakakakita ng totoong chameleon dati. Ang cute niya. Sa tingin ko ipapadala ko siya doon para magpahinga. Kailangan ko lang ng susi.
Ayan na.
Tara na!
Sige, tingnan natin. Ano kaya ang nasa loob? Paano gamitin ang bubble gum na ito para sa pera?
Oh.
Tingnan natin.
Wow! Ang dami palang pera dito! At lahat ng iyon ay para sa akin. Pakiramdam ko ako na ang pinakamayamang babae sa buong mundo. Ang amoy ng pera.
Ang sa atin lahat ng bagay ay nagwawakas. Ibalik mo na sa akin ang pera ko at kunin ang susunod na susi para sa amin.
Kung sumilip ako ng kaunti.
Nakikita ko ang lahat.
Kailangan kong makuha ang susi ng patas.
May magandang nararamdaman sa loob.
Parang kinetic sand? At narito ang susi. Panahon na para buksan ang asul na safe.
Astig.
Hush! Okay, iniisip ko ano ang mangyayari kung sandali, ano?
Ano ang mangyayari kung hilahin ko ang sintas ng sapatos?
Aba, ang pinsan ng sintas ng sapatos.
Ito ay maraming Orbeez na mahuhulog. Hilahin pa ng kaunti. Ako ang tunay na reyna ng Orbeez. Astig!
Mukhang may lumitaw na bagong susi.
Panahon na para makuha ko ito.
Ano kaya ito?
Fly. Masarap.
Init! Kailangan natin makuha ang susi agad-agad at huwag nang hawakan muli ang mga bagay na ito. Nasusuka ako! Mary, iligtas mo ako! Naos ang lahat ng kus.
Ang astig! Nakakuha ako ng rosas na C.
Sa loob nito.
Ito ay isang malaki pero hindi cute na telepono. Nakakatawa yon.
Well, gagawin ko ito sa'yo kung sa tingin mo nakakatawa yan. Mary, ikaw na.
Pagkatapos ng mga bulate, nakakatakot lalo na ilagay ang iyong mga kamay doon. Merong na naman nakakadiri.
Pero kailangan mong kunin ang susi. Dumaan ako sa digmaan, kaya kailangan mo ring pagdaanan ng isang bagay na kahilahilakbot.
Ano yan?
Mata ba ito? Marmalade at isang napakasarap na mata. Anong ginagawa mo? Candy lang ito. Hahanapin pa ang susi?
Heto na.
Ay, ganun.
Panahon na para sa asul na safe. Tara, buksan na natin ito. Excited na akong makita kung ano ang nasa loob.
Mia, gusto kong ibigay sa iyo ang pagkakataong pindutin ang button na ito.
Teka, ano?
Hindi iyon.
Para wala. Pangako.
Clinic ko ito?
Shit.
Kung hindi, hindi ako tatayo sa ilalim ng... Well, ako'y...
Gusto kong makuha ang susunod na laro. Ano ito? Dito ba?
Nabasag na tayo.
Nakakadiri.
Kadiri!
At bakit ako? Ugh! Anong kasuklam-suklam?
Hindi ko sinasadya. At saka, nasaan ang tanga ng susi? Oh, narito. Panahon na para buksan ang pinakamadilim sa lahat ng mga ligtas.
Hoy, tara na!
Lumabas na sa pinakamadilim na yungib, may matatamis! May napakaraming Oreo cookies dito. Mia, pwede mo naman akong bigyan ng isang cookie. Nako, salamat.
Ano?
Mia, ang takaw mo. Kinain mo lahat ng cookies.
May problema sa puso.
Sobrang sarap. Una, kailangan kong hanapin ang susi. May madulas na bagay. Nakakainis. Mukhang hilaw na itlog, pero kailangan kong hanapin ang susi. Oh, ayun na.
Del, see online unless city lays safe. Mia, hindi mo ba gustong buksan ito?
Pero hindi ko papayagan ito. Layo!
May tila merong isang bagay na cool doon.
Talagang merong isang bagay.
Tungkol dito. Wala akong mas nakakatawa sa mahabang panahon.
Hindi mo ba nakita?
Oh, hinto. Laro.
Bagay. Mas mabuting kunin na ang huling susi.
Oh, ang duwag mo!
Magaling.
Ano ang laman niyan?
Mga uod sila! Kailangan natin makuha ang susi sa lalong madaling panahon!
Oh, muntik na akong himatayin.
Mula dito, sana merong cool na bagay sa safe na ito.
Nandyan ang ating susi sa kalayaan. Oo, nalampasan natin ang hamon. Panahon na para umalis.
Ang galing nun, pero kailangan ko nang umalis. Gumana ito! Alis na tayo!